Kasama natin live na live dito sa ating programa sa Radyo singko ang Corporate Communications Consultant ng MediaQuest Holdings Incorporated para nga po pag-usapan itong kampanya laban sa disinformation sa paparating po na twenty twenty-five midterms election. Kasama natin sa studio, Sir Mon Isberto. Good morning, Sir Mon.
Chacha, good morning, Manong Ted.
Yan, bigyan mo ng mikropono, ha?
Meron po, meron na po.
Okay
Ayan.
Ayan, sige, ayan.
ba? Okay ba yung mikropono?
Okey, oo.
Oo, wala pa? Meron ba kayo dyan?
Okay, sige, sige.
Na Nadidinig
Pwede na akong kumanta? Wag na, wag, wag na,
Ah, eh.
si Sir?
wag na.
Sige, angat pa natin ang konti, kuya.
Mhm, ayan, okey.
Yan. Yan. Okay?
'Yun, linaw na.
Yan, oo.
Okay.
Mm.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. And thank you very much, Manong Ted at saka D J Chacha for guesting me in this program today.
Nako, mas thank you po for being on the show kasi malaking tulong ito para sa mga kapatid natin, lalo na yung mga boboto dito sa upcoming uh, elections nga po.
Mm-hmm.
Una natin pag-usapan, ThinkAmuna Pilipinas.
Okay, okay.
Ano po muna ba itong ThinkAmuna Pilipinas?
O sige, yung ThinkAmuna Pilipinas, uh, Ted at saka D J Chacha is ano eh, it's the corporate advocacy ng MediaQuest Holdings. Kasama na dito ang Radyo singko,
Mm-hmm.
Mm.
no? At ang gusto natin i-promote sa pamagitan ng programang ito ay ma-promote ang tinatawag na critical thinking sa ating, sa, matu, matulungan ng ating mga kababayan na gumamit ng tinatawag na mapanuring pag-iisip,
Mm-hmm.
Oh.
pag-abot sa pagtanggap ng mga balita at impormasyon mula sa iba't ibang mga media sources. Kasama na dyan, hindi lang mga radio at T V stations at saka mga newspapers, kasama na dyan ang social media.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At alam nyo, napakarami <laughs> mga social media platforms kayo.
Higit sa lahat, social media, 'no?
<laughs> Ang dami-dami niyan.
Oo. Oo,
<laughs>
Mm.
lalo po ngayon na eighty percent daw ng mga Pilipino sa social media na kumukuha ng balita.
That's true. That's true. From,
Oo. Um, yung binabanggit niyo po muna na critical thinking, sa panahon po ngayon, base sa mga pag-aaral, sa mga edad ba, um, sino ang pinakadapat matutukan nitong kampanya ninyo?
mm,
Sino yung madalas mapaniwala nitong mga nakikita natin online na fake news?
alam, alam mo, across the board ata ang ano eh, ang, ang lumilitaw sa mga ano, sa mga pag-aaral. Kasi halimbawa, ang mga bata ang talagang kumbaga eh, oh, eh, pala-gadgets yan, nakatutok talaga sa kanilang mga gadgets, what, three, four, five hours a day.
Pala gadgets. Oo. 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 Mm-hmm, mm-hmm.
Pero then yung ating mga senior citizen, kailangan din kasi ang problema, hindi nila masyadong kabisado, mas madali silang nabubudol. At saka yun ang mada- silang madalas tina-target dahil, oo, kasi sila yung may pera.
Mm-hmm, mm-hmm. Mga scammers. Mm-hmm. Oo.
So, ito ay across the board sa bata, middle age, at saka matatanda.
Even the senior citizens.
Yes, senior citizens, katulad ko.
Oo. Kas- kasama po dyan sa media information literacy na gustong ipalaganap nitong ThinkAmuna, yung critical thinking na nabanggit nyo.
<laughs> Yes.
But aside from that, ano pa yung mga nakapaloob?
Well, basically yun yun, no? Kasi yung tri- critical thinking, uh, D J, is ano eh, pwede mong i-apply yan sa napakaraming bagay.
Mm-mm.
So, hindi lang halimbawa yung mga balita at saka impormasyon na nakukuha mo sa ano, sa, sa media, uh, yung paggamit halimbawa ng mga gadgets.
Sakop din yan eh ng ano ng uh, M I L or Media Information Literacy kasi uh, siguro nababasa na niyo, Ted, na halimbawa yung mga bata nagiging kung naa-addict sa ma, maba, yung yung young age pa lang, ano, ang sama ng epekto sa kanilang mental health at kahit physical health kasi yung ibang bata hindi na nakakatulog ng maayos dahil sa kakagamit ng gadget.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm.
Kasama din yan sa M I L.
Okay. So, yung digital literacy, maging yung paggawa ng mga content online.
Kasama din yan kasi uh, hmm, ang problema dyan is, uh, alam mo na, alam mo ba yung katotohanan, Ted, na mas mabilis kumalat ang fake news?
Mm.
Several times faster kumalat ang fake news kaysa sa tunay na balita <laughs> sa, sa pamamagitan ng social media.
Na balita. Mm-mm. Oo.
At merong ano yan, may dahilan yan, no? Kaya nga ang, ang tawag ng programa natin, Ted at saka D J, is Think Ka Muna.
Mm-mm.
Kasi yun ang unang-unang skill na kailangan ma- matutunan ng ating mga kababayan.
Mag-isip muna.
Mag-isip muna. Mm. Kasi ganito ang paliwanag ng mga eksperto eh. Yung mga nagkakalat ng fake news, yung mga nambubudel o nagsascam, ang ginagawa nila pag gumagawa sila ng post, ano eh, gusto nilang makakuha ng isang very strong emotional reaction mula sa iyo. Maiinis ka, magagalit ka, matutuwa ka, matatawa ka. Kasi pag, eh kasi yung, yung emotional reaction mo, nasi-short circuit yung brain, na, na, namamayani yung emosyon.
Interaction muna. Oo.
So kung natuwa ka, wow, okay ito. Click, like, share. Or, wow, gusto mong kumita na malaki? Mag-invest ka lang ng ganitong halaga, babalik sa'yo, ganyan. Wow! Mm, press ka agad. Yun. Kaya, ang problema, ito'y intentional. Tinatarget ka talaga ng mga taong ito.
Mm-mm.
Kaya, ini, i, <clears throat> ano eh, ini-excite ka, tinatakot ka, ginaga, pinapagalit ka, para ka kumilos ka agad at mag-click.
Oo.
Nagsisimula yan, uh, Sir Mon, sa clickbait.
Mm.
Oo, na mga post.
Yes.
Totoo.
Okay? Oo, kasi pag nakaka sa YouTube, for example,
Mm-hmm.
Mm.
oo, meron doong sa merong merong mga salita na magtatawag sa atensyon mo,
Clickbait captions.
Mm.
'di ba?
Mm.
Mm-hmm.
Oo, na fake fake ka, fake ka agad, no?
Or pictures. Mm-hmm.
Oo, fake ka agad. Eh, 'di ba?
Mm.
Example, uh, merong popular na tao. Sasabihin nila, ito, sinabi niya ang ganito na hindi naman
Yes.
Mm, kahit hindi.
totoo.
Mm.
Mm-mm.
So, i-click mo kaagad yon.
Mm.
Okay, so pag kinlik mo naman yon, naandun ka na, pumasok ka na sa trap.
Yep.
Diba? So, kahit na siguro madala ka doon, Sir Mon, ano ang payo nyo kung naandun ka na sa trap?
Tama. Mm.
Anong dapat mong gawin?
Yeah.
Oo. So, think ka muna.
Oh.
Mm-hmm.
Sandali lang, di ba? So, maging mapanuri ka na. Go ahead, sir.
Eh, yun lang nga. Uh, unang-una, Hinahinay. <laughs> Isip-isip muna.
Mm.
Hinay-hinay sa mga nakikita online.
Mm.
Kasi, lalo na ngayon, kasi alam na niyo, kumakalat na yung fake videos na gawa ng
Mm.
Oo.
A I.
Oo.
Mas lalo pang nakakaloko yung sitwasyon.
Oo, mm. Mm. Mm.
Kaya, uh, at yung mga ganong klaseng video, talagang ano eh, mas malakas ang ano, emotional ano, stimulus na binibigay sa iyo eh.
Oo, oo.
Kaya yun ang ano eh, yun ang, yun ang kailangan matutunan.
Oo.
Mm.
Unang-unang kailangan matutunan ng ating mga kapatid.
Mm.
Dapat, oops, nako, malakas, mm, ah, wag, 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 wag ka mag,
Hmm, oo, oo. So papaano
Mm.
wag ka mag-reaksyon kagad.
natin ano, papaano papaano yung messaging dito ka sa campaign na ito?
Yes. Papaano lalabanan ng ThinkAmuna Pilipinas?
Ah, papaano ang messaging dito, ah, Sir
Oo.
Well, that, that's the first message that we want to bring across in this campaign, no?
Mon? <clears throat> Oh, mm.
Na gamitin muna ang ating yung yung sense of caution na hinahinay lang muna tayo. Huwag tayo basta magpadala, no?
Mhm. Mm.
Kasi pag nakapaghinay-hinay tayo, magka, ma, magkakaroon tayo ng pagkakataon na gumamit ng critical thinking na.
Mm.
Kasi halimbawa, uy, naku, totoo ba, totoo ba itong balitang ito? O, o meron ka nakitang video, siya ba talaga <laughs> ito?
Oo.
No? Dapat kung meron ka nakikitang ganung, ganung kalakas na ano, hinay-hinay muna, huwag ka muna mag-think, mag-share, no? At kung kailangan, oh, sandali, i- i-google nga natin, totoo, baka man namang merong ibang balita tungkol sa bagay nito na hindi tutugma dito sa nakikita mo. So, yung, yung, yung kailangan preno, preno muna, yun ang unang-unang skill na kailangan natin matuto.
Mm. Mm.
Tapos, from there, moving forward, yung nga, that's what the ThinkAmuna program will, will, will discuss with our viewers, uh, listeners, no? Sa pamamagitan ng mga programa, sa pamamagitan ng mga balita, ipapakita sa ating mga kababayan, ano yung mga paraan na pwede nyong gamitin para i-check,
Mhm. Okey.
Oo. So magbibigay kayo ng mga iba't ibang uh, platforms that they can use para makita kung saan pwede i-check kung ito bang nakikita nila online is legit or fake news.
para i-check yung mga balita. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. Kasi halimbawa, no, maraming mga, uh, so, yung mga balita nang gagaling ay kala mo sa isang organisasyon.
Oh. Oo.
Ano bang normal na uh, dapat mong gawin? May website madalas yung mga ano eh, mga organisasyon na yan eh.
Oo, oo.
Check natin yung website, no?
Oo. Oo.
So, uh, paano mo makikita yung website? Ay, marunong ka bang gumamit ng Google?
Mm.
I-Google mo, makikita mo na dyan, doon, doon, doon ka pumunta para ma-double check talaga. Ah, kahit alam mo yung mga media organizations, apektado din eh. Kasi ginagamit yung pangalan din ng mga <laughs> media organizations.
Yes, yes. Kanina nasa balita namin yan, yung fake news na may libre daw na isang taong sakay ang L R T na parang mukhang sa legit news site lumabas pero sinasabi nga nila hindi totoo, pero may mga naniwala.
Oh. Oh. Mm. Mm. Well, kasi nga, pinapalabas na galing nga sa uh, isang tunay na media organization.
Ginagaya na rin nila kung paano gumawa ng balita yung mga legit websites.
Oh. Mm-hmm. At saka, talking about websites, alam mo, kasama na sa mga panloloko o scam na ginagawa ng ibang mga tao, Pupunta ka sa isang website, akala mo yun na yung tunay na website.
Mm.
Yung pala, babaguhin lang ng konti yung ano, yung U R L, yung address, lalagyan lang ng isang letter o isang
Mm.
Oo.
number,
Mm.
Pwede na manloko.
fake na pala yun. Akala mo totoo, yung pala fake.
Mm.
Kaya ano ay, kailangan maraming uh, yung mga kababayan natin sa totoo lang, kasi yung balita at saka impormasyon na nanggagaling sa iba't ibang sources, sa internet at saka sa media, halo-halo na po yung totoo at saka <laughs> hindi eh.
Opo.
Mm, mm.
Oo.
Eh, mabu- ang sa, sa panahon natin ngayon eh, para tayong araw-araw na habagat. Ang lakas ng ulan nitong mga bali-balita at impormasyon na ito.
Opo.
Tapos hanggang bewang na yung, <laughs> yung baha eh.
Oo. Sir Mon, um, um, yung, yung binabanggit mo is uh, a fact, no?
Oh.
And it's happening now.
Mm.
Ang akin naman dito, dito sa ating grupo na ThinkAMuna, Pilipinas, hindi ba dito dapat i-engage natin mismo yung medium management? Meaning YouTube o Facebook.
Mm.
Kasi sa akin lang ha, uh, kahit na ano pang atin ditong pagpupursige sa pagbibigay ng tamang impormasyon, guidance sa lahat, kung hinahayaan ng medium, sila mismo, wala silang gatekeepers dyan, eh
Mm.
Mm, mga platforms, true.
mamamayagpag ito. Dito ba, kasama ba dito yung pagtawag din sa atensyon ng YouTube for example? O ng Facebook dahil sila ang medium eh.
Mm.
Di ba? So, di ba sila mismo dapat may spotter na doon sa kanila, sa pangangasiwa nila. We have to call their attention kasi kung sila ang medium, sa kanila nanggagaling, dapat sila din responsable.
Tama. Well, the, the, may dalawang aspeto yan, uh, Ted, no?
Mm-mm.
First is on the part of the individual, no? Kasi meron mga procedures na ngayon na halimbawa meron mo sa Facebook, no? Sa YouTube, meron silang mga protocol ngayon na dapat mong i-report, no?
Mm-mm. Mm-hmm. Oo.
So dapat yung mga kababayan natin marunong kung
Mm, mag-report.
Marunong din.
paano, ano, pa, yes.
Mag, uh, mag, mag-report, no? Mm-mm.
Oo, nitong mga nakikita online that are fake, oo.
Mm-mm. Okay.
Lalo na kung halimbawa sila mismo ang ano, naapektuhan, talagang dapat i-report nila sa mga platforms ito.
Mm-mm. Oo.
Pangalawa, yung mas mataas na issue at mas komplikado, yung ano ba itong matter of policy?
Mm-mm.
Kailangan ba ng legislation para magkaroon ng ano, ng mas maliwanag na patakaran ng regulasyon?
Mm-mm. Mm. Oh. Ng regulasyon. Ng regulation, oo. Mm.
O yan, medyo mas mabigat yan, pero valid issue yan na dapat natin pag-usapan din.
Oo. Oo. Okay.
Mm, mm.
Sige, so uh, ganito. Kung sakasakali ba, Sir Mon, um, paano ang uh, uh, paano ang ating campaign dito?
Oh, information dissemination.
Uh, ano pang ating mga gagawin dahil ang ating programa, eh, of course, ang ating istasyon mismo, eh, katuwang dito ng MediaQuest.
Yes.
At uh,
Mm.
Mhm.
kami ho ay mayat maya maglalabas po ng mga impormasyon na manggagaling po sa grupong ThinkAMuna Pilipinas para nga po patuloy natin ito hong hindi tayo magsawa, di ba?
Oh.
Dito po sa pagbibigay po ng edukasyon at impormasyon sa lahat.
Ah.
Mm.
O gusto kong i-emphasize sa Ted at saka D J na unang-una, hindi ito isang programa na pansamantala o panam-, panandalian.
Mm-mm.
Halimbawa, hin-, hindi parang pang-eleksyon lang ito.
Mm-mm.
Mm.
Although, siyempre, ito magiging aktibo sa, sa panahon ng eleksyon.
Mas maganda rin pagkakataon, ano?
Pero ito ay isang long-term, kumbaga core advocacy ng MediaQuest na lahat ng ating uh, mga media platforms ay magiging bahagi nitong effort na tulungan yung ating mga kababayan mm-hmm. na matuto kung paano gamitin ang impormasyon na nanggagaling sa iba't ibang platforms. Mm-hmm. Now, how are we going to do it? Well, we'll do it the natural way. Meaning, halimbawa, mga balita na may kaugnayan sa issue na ito.
Mhm.
Halimbawa, mayroong kumalat na isang malaking fake news or, or fake video na kailangan malaman ng ating mga kababayan.
Mhm. Mm.
We will report this. Kasama dapat at sa ating reportage. Sa, isasama natin sa ating mga programa, sa interviews, at saka sa mga reports. No? That's, no. Then, we will also work with iba't ibang mga, halimbawa, kasama dito ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. So we will share our efforts, no, with them. And with uh, moving down the road, we're looking at working or building cooperative relations with schools, with communities, para magkaroon ng kumbaga ground level,
Mm. Grassroots. Oo. Mm.
Oo.
ground level na activities na isasama itong ano.
Mm. Mm.
Kasi alam mo, ang isang problema natin, Ted at D J, unfortunately, ang current curriculum natin sa edukasyon, ang media information literacy, tinuturo lang sa senior high.
Mm.
Medyo masyadong, oh, patay na yung kabayo.
Late na. Medyo late na, oo.
Oh, dobleng patay na, tatlong.
Oo. Oo.
<laughs> Kailangan talaga, alam mo sa ibang bansa, kindergarten pa lang tinuturo na eh. At hindi lang yun. Halimbawa in Finland, mula kindergarten hanggang college. Kas, hindi, ang ginagawa nila, ini-integrate nila yung M I L sa mga iba't ibang mga subjects in their respective uh,
Paulit-ulit tina-tackle ang media literacy.
Mm.
years and levels, no?
Mm, mm.
Kasi ang critical thinking, ano yan eh, ginagamit mo sa napakaraming bagay.
<clears throat> Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Hindi lang sa ano, hindi hindi lang sa media information.
Oo. Kaya nga din mayroong ding ano yan eh, meron ding ah, exam ang PISA sa critical thinking, di ba?
Oo nga, oo nga.
Sir, all right? So,
Well, as I was just listening you the, kanina, no? Yung critical thinking kailangan gamitin sa eleksyon.
opo. Yes, sir.
<laughs> Di ba?
Opo. Yes, sir. Sige po. So, well, ito ho lamang ang simula so far, ano, uh, sa ating pag-uusap, uh, Sir Mon, but definitely, hindi pa ho tayo nagtatapos dito kasi nga bahagi po ang ating programa, ang aming himpilan po para po sa pagbibigay ng tamang impormasyon.
Hmm.
And we have to call on government also. Kasi dito mm. po, malaking bagay ang gobyerno, lalo na kung mismong gobyerno ang nagpapakalat ng maling balita. I mean, that's another issue that we really have to face, right?
Iba pang usapan yun.
Yeah, eh, opo, opo.
<laughs>
Kasi nga din, mga kapatid ngayon, for example, China, West Philippine Sea, yan, kailangan mo din ng critical thinking.
Yes.
Kasi ang China ho, gumagamit din sila ng kanila po mga sariling mga tao ha, na binabayaran para magpakalat ng fake news.
Mm. Mm.
Ikaw na Pilipino, paano mo dapat tangkilikin yan? So hindi natin kayang mapag-usapan to in one sitting, but definitely po dito, we will need experts para po mag-guide tayo how to identify mga A I A I na yan, Right?
Mm. Correct. Mm.
How to, do, sa, doon pa lamang sa simula ho ng artikulo, kung paano mo
Mm.
How to spot.
malalaman na yan po'y binayaran para impluwensyahan ka sa iyong paninindigan.
Mm-hmm.
Mm.
Di ho ba?
Mm. Mm.
So dito ho, mga kapatid, ito po'y mahaba-haba pong laban ito.
Mm.
At hindi po natin kakayanin to ng tayo lang.
Yes.
Alright? Kaya mga kapatid,
Tuloy ang laban! Pero bago, <laughs> kasama na natin si Sir Mon.
Bella ciao, Bella ciao, Bella ciao!
Sir Mon, saan po pwede yung mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon?
Okay, sige.
Saan sila pwede makipag-ugnayan sa grupo ng ThinkAmuna Pilipinas? Halimbawa, eh, yung mga gusto mag-volunteer. Ah, dito po sa lugar namin, gusto kong maging ano, kasapi nitong ThinkAmuna Pilipinas para makatulong sa paglaban dito sa paglaganap nga ng fake news.
Mm. Okay. Nasa simula pa lang kami, uh, D J, no? So pasensya lang ng konti, no? But we're going to set up uh, social media accounts not so that they will be, ano, people who would like to work with us, pwede silang pumunta doon at we can communicate.
Yan. So lahat ng mga fake news, ano, pwede nila i-report doon sa account na yun very soon
Mas, mm.
Mm-hmm.
para madali na lang din makatulong ang ThinkAmuna, no, na
Yes. Yes.
Opo.
ipalaganap na this one is fake.
Mm-hmm.
Okay.
Ibibigay natin yan doon sa mga news agencies na kasama natin dito.
Oho. At saka mas uh, pinaka-importante ay mat- tulungan natin mga ano, kababayan matuto kung paano gamitin yan.
Sige. Opo. Yes, sir.
Okay.
Okay, tama-tama yan.
Yan.
Mamaya po nine thirty may kakausapin po tayong expert para pag-usapan po itong A I issue na ito, ha, pati po yung voice phishing ngayon.
Yan.
Yung pagtawag uh, sa iyo ay kinukuha yung timbre ng boses mo para ho magkaroon ng clone ng boses mo at makapanloko sila.
Ginagaya na.
Okay, so Sir Mon, salamat na marami.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.